Alas singko na nga ng hapon, araw ng linggo. Kaya bago natin simulan ang palatuntunan, ibabahagi lang namin sa inyo ang isang natatanging video na naging birthday gift ni Senator Imee sa kanyang ina, ang ninety-five Years of Imelda.
Para saan pa ang buhay ko kung hindi para sa mga batang Pilipino? When we first set foot in Malacanang, it felt like destiny. We are destined to serve and uplift the lives of our countrymen, to allow them more space to breathe and experience the promise of a brand new society so they may be able to see things through their heart, which filters them from the harshness of everyday reality.
In order for our sons and daughters to become a better version of us, we shouldn't stop at feeding only the body. We also have to feed their soul, so that from young they will feel cared for and loved. As we move them to progress, that will energize the economy dahil ang mga anak natin, sila ang magandang bukas.
They will bridge the gap between our dreams of the past and our goals of becoming internationally competitive, but always with a humble heart.
Ningning mong walang maliw, magpakailanman ang liwanag na tumatanglaw sa bayan. Minamahal mo't minamahal ka, Imelda.
Muli, happy ninety-fifth birthday po forever First Lady Imelda Marcos. At sa inyong lahat, welcome sa At the Moment with Imee!
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee.
Dahil linggo-linggo nyo kaming pinatutuloy sa inyong tahanan, ni-level up natin ang inyong pagbisita. Ipapakita namin sa inyo na kami ay may kusina para ganap na ganap ang battle cry natin. Kahit pa napakaraming usapin, laging paalala ni Manang, unahin ang pagkain. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong patuloy na suporta, pagmamahal at pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit, sa aral ay sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. At speaking at pagsaluhan, ngayong buwan po may pinagdiriwang. Ibigay ang moment sa ating kalusugan. Julian, sino kasama mo dyan?
Isang malusog at masarap na hapon po sa inyo, Senator, of course, at sa lahat ng mga nanonood. Ang kasama natin ngayon ay isa sa mga presidential cameramen ni former President Rodrigo Duterte under R T V M o Radio T V Malacanang. At ngayon, ako sikat na sikat na food content creator at vlogger, Senator Imee, si Kuya Christopher Mayani.
Aba, Christopher! Taga-Amianan ka pala.
Mm.
Taga-Norte, urig na urig. Ang aking mga karuba, kailyan, taga-Pangasinan. Nako, taga San Fabian din kami, di ba? San Fabian ka ba?
Yes. Yes, Ma'am Sen.
Sabi.
Yes. Yun po, ah, magandang ah, naimbag nga malam, ah, Julian at kay Ma'am Sen.
Oh.
Lalong-lalo na po sa mga kababayan namin dyan sa Norte at sa aking bayan ng San Fabian, Pangasinan.
Thank you, Kastamet. Nako, love na love ako dyan. Malakas ako dyan. Christopher Mayani, ikaw ang bahala sa Imee Kusina. O siya, simulan na natin ang pagluluto. Ano ba sa dalawang ipapatikim mo sa amin ang mauuna?
Yan, Sen, ah, unang-una po, alam naman naman natin na paborito ng mga Ilocano yung dinengdeng. So ngayon,
Nako, paborito ng tatay ko, ten times a day.
wow.
Deng, deng, deng.
Ding, ding, ding.
Sen, ah, nagluluto, pagluluto po tayo ng dinengdeng na labong. Ngayon, panahon po ngayon season, Sen, na ah, tag-ulan na, marami nang patubo na yung mga kawayan.
Nay, rabong, panalo.
So naisipan natin magluto ng dinengdeng at syempre, ang pinakamasustansya, ang saluyot.
Ayan. Ay, may kulang. Asan yung uong?
Awan pa yung uong, ma'am eh.
Awan pa iti uong. Umpisa pa lamang ng tag-ulan.
<laughs> Oh, yun, wala pa pong uong sa amin.
Nako, si Julian na e-alien.
Na, na, nakikinig.
Sabi ni Julian, anong meaning ng mga uong, rabong?
Na, may subtitles eh.
Ganon. Please translate ko, no?
<laughs> Please translate.
Ayan, anong klase? Ang bango-bango naman bagoong na yan. Ano,
Hmm.
Yes, ma'am.
Julian?
Ma'am.
Anong masasabi mo sa pinaka mabangong?
Nako, Sen. Na-excite po ako sa amoy pa lang, Chef.
Nako, ha? Munamon ba yan? O ano?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, ito yung pinagmamalaki ng Pangasinan. Ah, bagoong, bagoong po.
Oo nga, iba yan ah.
Ah, yung Ah, eh, Munamon, ma'am, munamon.
Anong klase? Anong isda? Sa amin Monamon. Monamon forever.
Munamon.
Die hard Monamon. Go!
Munamon.
Yes po.
Kasi ang pinakbet sa Tagalog, ginagamit nila alamang eh.
One, ma'am.
Alam, alamang po.
Yes.
Na-alien rin ako doon. Ikaw talaga.
Mm.
Eh bakit ito pinili mo?
Ma'am, bukod sa season na rin po ng saluyot ngayon dahil tag-ulan, alam naman po natin na ang rabong.
Correct. Saluyot. Saluyot Republic of
Saluyo.
Yes.
the Solid North. O yun.
Alam naman po natin ang rabong at saluyot is talagang napaka-healthy, ma'am. Tsaka syempre, dagdagan po natin ng bangus dagupan.
Tama. Na naman, talaga naman, may pitch pa para sa bayan niya.
Dagupan. <laughs>
Siyempre, ano na, what shall we do?
Yes, sir, mag-start na po tayo, ma'am.
Ano ba yung ingredients niyan?
Ma'am, meron po tayong uh, M S G.
Yan, dala ko po kayo.
Maglagay po tayo ng M S G.
Okay.
Tapos bagoong po, uh, luya, at yung
Okay.
Luya.
pagpiprituhan po natin ng bangus, yung cooking oil.
Bakit naging cooking vlogger ka, eh photographer ka?
Ma'am, uh, ano kasi, ano ma'am eh, nung umuwi, after po ng Duterte administration, umuwi na ako sa aming probinsya.
Parang ang layo.
Ngayon, para hindi ko makalimutan yung natutunan ko sa pagkakamera, yun, nag-ano ako, nag-practice ako.
Ah. Oh. Nag-food stylist ka na rin.
Practice.
<laughs>
Nag-start po ako, ma'am, photographer po. Yes, sa wedding, sa mga birthday, sa mga uh, debut.
Oh.
Yes, racket-racket.
Racket-racket, no?
Oh.
Hanggang sa nakapag, nakapag-ipon ako ng followers, doon na po
Mm.
Hmm.
nag-start yung cooking, ma'am. Siyempre, ma'am, Ilocano, ah, Pangasinan, mahilig, aglut, mahilig magluto.
Mm.
Oo.
Lalo tas, ano, ang...
Bakit nga Ilocano, lalaki magaling magluto?
Yes, ma'am. Uh, yun din po yung sinasabi nila, karamihan po sa mga comments sa akin, is mga lalaki to, basta Ilocano, naglaing agluto. Kung baka, basta Ilocano, magaling magluto.
Oo. Hindi, marunong rin ako ha. Makikipag-away ako dyan.
Ah, yes, ma'am. Ilocana ka po, ma'am eh.
<laughs> Ayan.
Sige, ano po unang gagawin natin?
Yes, yun po, uh, magpapakulo na po tayo, tsaka magpiprito po. Sasabay natin yung pakulo, yung sa pagpiprito natin ng bangus.
Okay.
Actually, Sen, pwede mas masarap din po yung inihaw na bangus.
Dapat inihaw yan, di ba?
Well, ma'am, kaso, kaso ma'am, baka mausok po dito sa ating, ano.
Mangamoy.
<laughs>
Baka yung B F P nandyan na.
Yan, ma'am. At Sen, uh, prito lang po tayo.
<laughs> Yun, no?
Yun. Marunong ka ba magluto, Julian?
Ako po, naku, Sen. Kung di niyo po natatanong, <laughs> tagakain lang po ako.
Marunong kumain.
<laughs> Opo.
Ganon.
Si Ella po talaga yan.
Talaga?
Pero pinapanood ko si Kuya Christopher, Sen. Gusto ko tong matutunan.
Talaga.
Sir, atas na, ayan,
Aray!
Ala, ala, tumalsik
patalsik yan.
Ayan, wag na pala.
na. Ikaw talaga. Malakas ka kumain ng gulay.
<laughs> Hindi po rin, Sen.
O, ayan naman, lahat na lang.
<laughs>
Eh, paano tayo magiging healthy niyan na walang gulay?
Hindi po, pero inaaral. Dapat na matutunan mag kumain ng gulay.
Sanayan yan.
Sir, uh, habang ano po natin, habang pinapa, piniprito yung bangus, lagay na po natin yung uh, tubig, yung sabaw ng ating dinengdeng.
Oo. Right, pakulo na, let's go.
Tubig.
Braised.
Ito dito po ako curious, Sen. Ay, Kuya Christopher, ano po yung, ano po ulit to, Sen? Yung puti po na yan.
Ito po.
Opo.
Labong sa Tagalog.
Labong.
Rabong sa Ilocano po. Sa
Rabong.
Pero sa amin, rabong.
Tagalog, labong.
Pwede pong kainin ng parang, oh, wow.
Oo, pwede rin kainin sariwa yan. Ilalagay namin sa salad. Oo.
Atsara po. Tsaka ito po, as, ano sir, ano to, nalaga na natin.
Atsara, ayun, panalo.
Alaga na natin.
Ito.
Ah, nalaga na, kaya ano.
Uh, tapos piniga para matanggal yung pait niya, ma'am.
Tapos, oo.
Yung pait.
Tapos saluyot, i-explain mo yung saluyot.
Ano po naman po ang saluyot? Siyempre yung mga nanonood.
<laughs> Ito si Julia na to, oh, hindi kumakain ng gulay.
Yes, ito.
Ano ba yung saluyot?
Ano po ang saluyot?
Yan. Yan, yung saluyot na yan, pagkatag-ulan, marami nang tumutubo doon sa at mga uh, bukid.
Oo, nagkalat na.
Ngayon, may slimy texture yan eh, yung lasa niya.
Mm.
Kaya nakakatulong yan pag-aid ng, ano po, ng diarrhea.
Oo. Oo. Oo.
Ah.
Oo, gamot yan sa lahat, parang malunggay.
Gamot sa lahat.
Yes po. Actually, ma'am, ginagawa rin po nilang tea. Saluyot tea.
Oo, saluyot tea, malunggay tea, alam mo naman, mahilig kami, banaba tea, lahat na napipitas.
Saluyot tea. Mm. Banaba, ayun.
Yung tinatanim, ibebenta sa palengke.
Ibebenta.
Yung napipitas sa gubat, yun ang <laughs> kakainin namin.
Kakainin.
Ganun katipid, ano?
Chef, yan po, lagay na po natin
Grabe. Ano ba yan?
Sige po.
yung luya.
Luya.
Yan.
Lagyan na natin ang luya.
Okay.
Mm.
Hintayin lang natin kumulusok.
O, mukha namang...
Yee!
Mukha... Ala.
Ayun na, pag golden brown na.
Oo nga. In fairness.
Ang galing. Eh.
Let's go.
Eh. Nagtatago.
Si Julia natatakot, oh.
Nagtatago.
Hoy, ba't ka natatakot talaga naman? Wala yan. Yan.
Yan, after po, after po maprito niyan, ah, uh, ilalagay natin dito sa kumukulo.
Yun, oh.
Hmm?
Kasi yung karamihan po kasi meron din yung iba, pagkaluto na yung gulay, tsaka lang nila nilalagay yung isda.
Oo, yun lang ngayon.
Ngayon po, papakuluan natin yung, yung pritong isda doon sa sabaw muna.
Oo.
Para yung sabaw niya, ah, lumasa yung ano,
Oo.
Manunood.
galing sa pritong isda.
Lumasa din, nanggaling sa prito.
Yes, tsaka po natin lalagyan ng bagoong.
Oo, kasi yung iba pinapatong na lang yan eh. Pag inihaw, di ba, ipapatong mo na lang, toppings na lang siya.
Well, ma'am. Yes po.
Yes.
Ganun. Saan ka ba natuto magluto?
Ano ma'am, kasi ano ma'am eh, uh, sa, lumaki kaming kami-kami lang na magkakapatid. Busy yung mag isa, wala na kasi yung papa ko.
Mm.
Eh, yung nanay mo?
Ngayon, ano po, laging may trabaho. Tapos ano po, uh, nag-abroad siya.
Ah, sole breadwinner, tapos nag-abroad.
Yes po.
Tapos, lola.
Ano ma'am, tapos yung mga kapatid namin, may kapatid kami dito sa uh, sa Pasay, kami yung nataas magluto. Hanggang sa, syempre, natuturuan.
Ah,
Then, ano, nung natuto na, na ano, inu- uh, kaya na namin i-incorporate yung mga pagkain.
ang galing.
Pag sinagsasama-sama, lalo sa mga dinengdeng, ma'am, alam naman natin, pagka Ilocano talaga, the best ang dinengdeng.
<laughs> Talaga, sinabi mo. At saka seasonal, rainy season dinengdeng, may summer season dinengdeng.
May version.
Depende kung anong kuan, depende kung anong aanihin that time.
Mm.
Ah, dinidiretso mo after prito.
Yes, ma'am, ilagay na po natin.
Oh, para may lasa. Ayos, ganyan. Eh, yung mga kapatid mo nagluluto rin.
Yes po, halos lahat.
O inaasahan kang paglulutuan sila?
Hindi po, kami po magkakapatid, ah, uh, mahilig po talaga magluto.
Talaga? Ah, ang saya.
Yan, pakuluan lang po natin, at least two minutes po. Then, hanguin natin. Tapos, lagyan natin ng bagoong para lumasa lang po.
Ah, ganun ba yun?
So, yun, sir, balik na rin na lang natin sa kabilang
Ayan.
Sige po.
side naman.
Ayun.
Ah, linalagay mo pala sa sabaw para may lasa na kaagad.
Opo, opo.
Very good. Tama.
Dinengdeng.
Sa, Ma'am Sen, actually sa ano, sa amin po, meron yung iba naglalagay ng sibuyas.
Ng sibuyas.
Pero kay nasanay ako sa lola ko na ano lang, luya lang po, panlaban lang po yun dun sa uh, lansa ng bagoong na isda.
Wala. Oo, luya lang. Sa Tama. Oo.
Kaya luya lang po, nasanay po kami na luya lang yung nilalagay.
Oo.
Meron nga rin po yung nag...
Pero nagmura na yung sibuyas. Ngayon yung kamatis naman ang madugo.
Ay, sobra mga napakamahal.
<laughs> Ano ba yan? Pamatay.
So ito, ang hanguin na po natin.
Ano pong susunod? Okay.
Go! Ayan.
Pero parang ang dali lang po lutuin ito, Sen, no?
Madali lang.
Tuloy-tuloy lang po. Luya.
So, lagyan na po natin ng bagoong.
Monamon.
Bagoong.
May monamon. Ayan.
You know.
Yan, okay na po yan. So yun, alagay na natin yung ating labong.
Okay. Naku, yung rabong mo, ang dami ha. Wow, talaga naman, dinengdeng mayaman yan ha. Dami-daming uh, rabong. Very good. Pero binanlaan na yan. Pinakuluan mo yan.
Ayun nga pala, uh, bago natin uh, i-ano yung rabong, dapat pakuluan po muna natin. Then pigain po para matanggal yung kanyang pait.
Pakuluan, di ba? Pero huwag masyadong pakulo kasi kailangan may crunch pa rin, di ba?
Yes, ma'am.
And now, for the saluyot.
For the saluyot.
Okay, lagay na po natin yung...
Alam mo ba yan, Julian, yung saluyot?
Hindi rin po, Sen.
Slimy siya. Madulas.
Madulas.
Ayaw mo nun? Okra, di ba ganun?
Oh, hindi po ako makain ng okra, Sen.
Puro sila madulas. O, ayan naman. Eh, yung saluyot, mga ganun din eh.
Parang ganun din po. Naku, si Ella po ang mag- magkakagusto dyan.
Pero sarap na sarap kami dyan. Ito talaga.
Saluyot.
Ganda sa katawan yan eh, di ba? Lahat ng digestion na re-resolve. Wala nang tablet-tableta.
Saluyot lang po, no?
Yes po. So yun po, lagay na po natin yung bangus.
Okay.
Uh, simmer lang po natin saglit. Then ready na po yung ating dinengdeng na labong with saluyot at pritong bangus.
Simmer na lang.
Wow. Mamaya na natin tikman yan. Kasi may isa pang ulam, isa pang authentic Ilocano ulam ang magkaka-moment. Abangan yan sa pagbabalik ng A T M at the Moment with Imee.
At the moment with Imee,
Likas na malakas at maliksi ang Pinoy. Nagmumula ito sa laman ng ating puso, laman ng ating isip, at laman ng ating tiyan. Unahin ang pagkain. Ito ang magpapanalo sa atin. Ginto ang kalusugan. Ito rin ay karangalan.